Kabilang sa listahan ng top five worst airports sa buong mundo noong two thousand ten, ang Ninoy Aquino International Airport Terminal one. Ayon po yan sa website na sleeping in airports dot com. Ilan sa mga puna sa ating paliparan ang kalumaan at kakulangan sa espasyo. May mga ginagawa ng pag-aaral kung paano ito susolusyonan. May imumungkahi rin ang ilan. Si Steve Dailisan on assignment.
Ang Ninoy Aquino International Airport Terminal one na itinayo noong nineteen eighty-one, idinisenyo ng namayapang National Artist for Architecture na si Leandro V. Locsin. Isa si Architect Orlando Mateo sa mga tumulong noon kay Locsin.
Ginawa ang plano niyan, one year lang ginawa ang plano, nineteen eighty-one, natapos ang project.
Makalipas ng tatlong dekada, ang N A I A Terminal one tila naluma na ng panahon. Minsan pa itong nataguriang worst airport in Asia ng sleeping in airport dot net. Ayon sa opisyal na pahayag na N A I A, nagsasagawa na sila ng structural integrity investigation at naisaayos na mga comfort room. Habang pinag-aaralan ang mga gagawin pang pagbabago, suriin natin ang orihinal na blueprint ng N A I A Terminal one. Paano nga ba ito maisasaayos? Madalas na reklamo sa Terminal one ang masisikip na espasyo para sa mga pasahero. Pero base sa blueprint, mas maaliwalas na Terminal one ang nasa orihinal na plano.
Uh, magkabila ito ang transit lounge for the comfort of the passengers. Pero sa ngayon, punong-puno na ng shops at wala nang maupuan pag gustong magpahinga ang uh, mga pasahero.
Dagdag ni Architect Mateo, kapos na ito sa espasyo. Sagad na sagad na raw kasi ang kapasidad ng Terminal one. nineteen ninety-one pa lang, nahigitan na nito ang orihinal na carrying capacity nitong four point five million passengers per year.
Hindi pwedeng mag-expand ang airport na yan dahil because of its configuration. Why ang ano niyan, ang shape? Eh, because of, of the site limitation.
You can compare this with uh, any modern design. It's quite good, no, exterior-wise. Pero siguro hindi lang na-foresee yung growth natin, no? Dumami bigla ang ang sumasakay na eroplano kaya hindi kagad hindi na nakayanan ng building na to.
Ang paghahanap ng solusyon sa congestion ng Terminal one, ginawang hamon ni Architect Daniel Dayan sa kanyang mga architecture students. Ang kanilang assignment, isipan ng diskarte ang pagpapaganda sa Terminal one.
Ito yung makikita mo dun sa magiging museum na airport.
Extension ng dock sa harapan ng airport.
Kung ikumpara dun sa brutalism na puro edges na medyo mabigat, na kapag tumagal, malungkot na kasi nga madaling maluma nga. Eh kumpara dun sa bagong design, Um, more on glass siya, more on glass for natural lighting.
May mga mungkahi ring gawin na lang domestic terminal ang NAIA Terminal one para umayon sa carrying capacity nito. At ang gagawing kapalit, ang dating Clark Air Base sa Pampanga na ngayon Diosdado Macapagal International Airport. Dahil sa Open Skies Policy, posible na raw mangyari ito. Sa ilalim kasi ng naturang polisiya, maaring lumipad at lumapag ang mga international flight carrier sa iba pang airport bukod sa NAIA.
We are almost two thousand four hundred hectares. Ang NAIA is about a little more than six hundred. So almost four times.
Sa ngayon, dalawang milyong pasahero pa lang kada taon ang carrying capacity ng dating Clark International Airport, kaya tinututukan nila ang pagpapabilis ng sistema sa loob ng paliparan.
Dito dadaan yung mga yan. Uh, so para siyang maze, para, para orderly, nakalinya. Not only that, designated yung airline.
Eh, mas maganda dito kasi dito lang kami sa Nueva Ecija.
Here it's uh, easier. There's no long queue.
Dalawa ang runway rito at may sapat na lupa para mapalawak ang terminal. Yun nga lang, reklamo ng maraming taga Maynila, malayo raw ang airport kahit pa may shuttle bus na naghahatid sa mga pasahero.
Sa unang tingin, akala mo lang malayo, no? But once you develop a good, uh, transport system, we're probably just as far as, uh, Narita to Tokyo.
Ang mga paliparan nag-iiwan ng first and last impression sa mga dayuhan at sino mang turista. Sumasalamin sa estado ng isang bansa, kaya mainam na hanapan ng pangmatagalang solusyon ang mga problemang patuloy na lumalapag sa ating mga paliparan. Steve Dailisan, G M A News.